Muling nagtungo sa lalawigan ng Nueva Ecija si Senator Imee Marcos upang magbahagi ng tatlong libong cash assistance para sa isang libong beneficiaries mula sa San Jose City at Talavera sa ilalim ng programang Assistance to Individuals in Crisis Situations or A I C S ng Department of Social Welfare and Development sa lungsod ng San Jose City at Talavera nitong ika disisiyete ng Nobyembre taong kasalukuyan. Kabilang sa binigyan na nasabing cash assistance ay ang mga senior citizens, solo parents at persons with disability.
Itong uh, pantawid, yung pantawid pamilya na four-piece, eh, ang nabibigyan lamang yung may mga anak na under eighteen years old. So, hindi nabibigyan yung ating mga lolo't lola, eh, napakarami na nilang sakit, mga pangangailangan sa gamot, pagkatapos yung ating mga P W D na may treatments na required, physical therapy, at uh, yung solo parents na parating nangangarag kasi may trabaho na, mag-aalaga pa ng bata. Kaya eto nga, ang uh, ayuda, yung A I C S na pinamimigay, tinutumbok talaga, sinesentro sa kanila para siguraduhin na itong mga hindi sakop ng four-piece ay mabigyan rin ng sariling pantawid.
Kasabay ng pamamahagi ng programang A I C S ay ipinagdiwang din ni Senator Imee ang selebrasyon ng kanyang kaarawan sa San Jose City at Talavera kung saan naganap ang hashtag IMEEMukbang. Masayang naidaos ang hashtag IMEEMukbang o ang kainan na inihanda ng mga market vendors sa San Jose Public Market at The Nest Talavera. Bukod sa kainan ay nagkaroon din ng mga palaro at pamimigay ng regalo sa mga nakakatandang nagdiriwang ng kaarawan ngayong buwan ng Nobyembre. Ayon sa senadora, ang layunin ng programang A I C S ay magpapatuloy upang matulungan ang mga nangangailangan na Pilipino sa buong bansa. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.